Ilang araw nang nagtitiis ang marami sa ating mga kababayan sa Southern at Central Luzon dahil hindi pa rin humuhupa ang baha sa kanilang mga lugar. Dumarami na rin ang bilang ng nagkakasakit pero kinakapos na ang supply ng mga gamot sa ilang evacuation centers. Makibalita tayo kay CJ Torida ng GMA Dagupan.
Abot baywang pa rin ang taas ng baha sa ilang barangay sa Dinalupihan at Hermosa, Bataan. Dito nagmula ang kalahati sa mahigit 83,000 pamilyang apektado ng baha sa lalawigan. Apat ang patay habang dalawa naman ang nawawala. Pila naman ang evacuees na nagpapacheck up sa Hermosa Municipal High School. Sunod-sunod na kasi ang nagkakasakit. Aminado ang mga doktor na kulang na sila ng gamot sa dami ng nangangailangan. Nananatili ring lubog sa tubig ang ilang lugar sa Cainta, Rizal. Sa kuhang ito ni U.S. Cooper Charles Mulier, kita ang lawak ng baha sa barangay San Andres. Abot leeg na raw ito lalo na sa bahaging katabi ng floodway at ilog. Ang ilang residente nasa taas na ng kanilang bubong. Sa ilang subdivision naman, humuhupa na ang baha pero nag-iwan ito ng kalat. Mahigit 1,300 ang mga apektadong pamilya sa Cainta. Magdamagan ng paghukay ng batot lupa sa isang mining tunnel sa Bukod Benguet, kung saan isang minero ang natrap. Nakita na ng rescue team ang minerong si Felipe Plimaco. Hindi nga lang daw siya mailabas ng tunnel dahil masikip ang loob nito. May maliit namang hukay sa loob, kaya naaabutan ng pagkain si Plimaco. Umaasa ang mga rescuer na tumigil na ang ulan para di na gumuho pa ang lupa at mapabilis ang paglabas kay Plimaco. CJ Torida, Nagbabalita, Pilipinas.